Pagbibigay-kahulugan sa mga konseptong kaugnay ng pananaliksik. Ang kasanayang pampagkatuto sa araling ito ay nabibigyang kahulugan ng mga konseptong kaugnay ng pananaliksik. Halimbawa, balangkas konseptual, balangkas teoretikal, datos empirikal, at iba pa. Ngayon ay talakayin natin ang pagbibigay kahulugan sa mga konseptong kaugnay ng pananaliksik. Ang pagbibigay kahulugan ay isang eksposisyon na tumatalakay o naglalahad ng definisyon o kahulugan sa isang salita. Ito ang mga konseptong pangwika na pag-uukulan natin ng pansin sa bahaging ito. Una, ang balangkas teoretikal. Ito ay mga umiiral na teorya sa iba't ibang larang o disiplina na subok na at may balidasyon ng mga pantas. Ikalawa, balangkas konseptual. Ito ay mga konsepto o ideya na tutugon sa variable ng pananaliksik na maaaring binuo ng mga mananaliksik. At ang ikatlo, datos empirikal. Ito ang mga datos mula sa resulta ng metodong ginamit sa pangangalap ng datos. Ayon kina Grant at Osalon 2014, sa journal ni Adom 2018, ang balangkas ay nagsisilbing blueprint o gabay sa pananaliksik. Ito ay mahalagang bahagi ng pananaliksik upang matiyak ang landas na tinutungo habang ginagawa ang papel at maiwasan ang paglihis sa paksang napili. Ang balangkas na ito ay makatutulong sa mga mananaliksik bilang pundasyon ng tila binubuong gusali. Balangkas Teoretikal. Ang theoretical na balangkas ay nakabatay sa mga umiiral na teorya sa iba't ibang larang na may kaugnayan o refleksyon sa layunin o hypothesis ng pananaliksik ayon kay Adom 2018. Isinaad din ni Akintoye 2015 sa parehong journal na mahalaga ang theoretical na balangkas upang matulungan ang mananaliksik sa paghahanap sa angkop na dulog, analytical na kaparaanan at mga hakbangin ukol sa katanungan o layunin ng saliksik na ginagawa. Sa pamamagitan nito, mas binigyang lalim at paglalapat ang ginagawang saliksik.
Ayon kina Simon at Goss 2011, narito ang ilan sa mga punto na maaaring gamitin sa paghahanap ng theoretical na balangkas. Una, ang pagtukoy sa pangunahing layunin ng paksa. Ikalawa, alamin ang mga pangunahing variable na ginagawang saliksik. Ikatlo, pagbabasa at pagbabalik-aral sa mga kaugnay na literatura ng iyong paksa. Ikaapat, pagtatala ng kabuuan at variable na maaaring makaapekto sa paksa. Ikalima, pagsipat sa iba pang mga variable na kaugnay ng paksa. Ikaanim, pagrerebisa ng saliksik habang idinadagdag ang salitang teorya. Ikapito, pag-iisa-isa sa mga teoryang nasaliksik at kaugnayan nito sa inyong papel. Ikawalo, pagtingin sa iba pang teorya na humahamon sa perspektibo ng napiling teorya. At ang ikasiyam, pagsasaisip ng mga limitasyon ng napiling teorya. Sumunod ay balangkas konseptual. Ang konseptual na balangkas ay naglalaman ng konsepto ng mananaliksik hinggil sa pag-aaral na isinasagawa. Ito ang pangunahing tema at panuntunan ng pagsisiyasat. Ang nasabing balangkas ay ipinakikita sa isang paradigma ng pananaliksik na kailangang maipaliwanag ng maayos. Isinasaad naman ni Grant at Osanlu 2014 na ito ay naglalahad ng istruktura na nagpapakita kung paano binibigyang kahulugan ng mananaliksik ang philosophical, epistemological, methodological, at analytical ang kaniyang ginagawang pananaliksik. Ayon kay Adom 2018. Ito rin ay pinagsama-samang magkakaugnay na konsepto upang maipaliwanag o masagot ang hypothesis ng ginagawang saliksik ayon kay Emenda 2014. Sapagkat ito ay magkakaugnay na konsepto, ito ay dapat na nakaayos sa lohikal na istruktura sa tulong ng larawan o biswal na nagpapakita ng pagkakaugnay ng mga ideya, ayon kay Grant at Osanlu 2014. Halimbawa, ang iyong paksa ay ukol sa mga paraan sa pag-iingat sa kalikasan. Mula rito, ito ang iba't ibang konsepto na nabuo ng mga mananaliksik upang masukat ang kanilang variable ukol sa paraan ng pag-iingat. Makikita natin sa larawan sa unang kahon ang pag-iingat sa kalikasan.
Susundan ito ng tatlong kahon. Sa unang kahon, ang nakalagay ay individual na gawain o 4R na ang ibig sabihin ay replace, reduce, recycle, recycle. Sa ikalawang kahon, lokal na batas na tumutukoy naman sa proper segregation. At ang ikatlo, batas pambansa na tumutukoy sa mga batas na mangangalaga sa kalikasan. Kung iyong susuriin, mapapansing nagtataglay ito ng iba-ibang konsepto upang matugunan ang variable o suliraning hinggil sa kalikasan. Totoong ang ilan dito ay mula sa kilalang batas o pantas, ngunit ito ay isinama sa iba pang konsepto at nabuo ng mananaliksik ang konseptong ito na ipinakikita sa diagram. Ngayon ay basahin ninyo at pag-aralan ang pagkakaiba ng balangkas na theoretical at konseptual ayon kay Adom 2018. Ngayon ay dumako tayo sa datos empirikal. Ang datos empirikal ay mga impormasyong nakalap mula sa kombinasyon ng dalawa o higit pang metodo ng pananaliksik, obserbasyon, pakikipanayam, at o eksperimentasyon at iba pa. Ito ay dumadaan sa pagsusuri at maaaring mapatunayan na totoo o hindi, makabuluhan o hindi. Alamin naman natin ang tatlong uri ng datos empirikal. Ang una ay tekstuwal. Ang tekstuwal ay paglalarawan sa datos sa paraang patalata. Basahin ninyo ang halimbawa. Ilang porsyento daw ng mag-aaral ang naapektuhan ng coronavirus sa buong mundo? Tama! Ikalawa, tabular. Ito ang paglalarawan sa datos gamit ang estadistikal na talahanayan. Tingnan ang halimbawa ng talahanayang ito.
At ang ikatlo, Grapikal. Ito ay paglalarawan sa datos gamit ang biswal na representasyon katulad ng line graph, pie graph, at bar graph. Ang line graph ay maaaring gamitin kung nais ipakita ang pagbabago sa variable o numero sa haba ng panahon. Sumunod ang pie graph, isang bilog na nahahati sa iba't ibang bahagi upang maipakita ang pagkakaiba-iba ng bilang ng isang grupo ayon sa mga kategorya ng iyong pag-aaral. At ang huli ay bar graph. Maaaring gamitin kung may dalawa o higit pang datos na magkahiwalay at ipaghahambing. Kaugnay ng tinalakay natin ngayong araw ay sasagutin ninyo ang iba pang gawain na nasa Module 2 na aking ia-upload sa ating Google Classroom. Kaya naman, ang natitirang oras ng ating klase ay igugugol ninyo sa pagsasagot. Handa na ba kayo? Ngayon ay tapos na tayo sa ating talakayan. Pumunta na tayo sa ating Google Classroom para sa inyong mga gawain. Kita-kits! Hanggang sa muli, paalam! Oops! Huwag kalimutang mag-subscribe! Salamat!